Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Shalom, Aleichem. Magandang umaga sa ating lahat, saan man panig ng buong mundo. Mga nakikinig at nanonood ngayon, atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Glory to you, Lord Jesus Christ. Noong panahong iyon, nang makarating kay Herodes na tetrarka ang balita tungkol kay Hesus, sinabi niya sa kanyang mga lingkod, “Siya'y si Juan Bautista na muling nabuhay, kaya siya nakagagawa ng mga himala.” Si Herodes ang nagpahuli, nagpagapos at nagpabilanggo kay Juan. Ang dahilan ay si Herodias na asawa ng kapatid niyang si Felipe. Laging sinabi ni Juan kay Herodes, “Hindi matuwid na magsama kayo ng asawa ng iyong kapatid.” Ibig ni Herodes na ipapatay si Juan, ngunit natatakot siya sa mga Judio, sapagkat kinikilala nilang propeta si Juan Bautista. Nang dumating ang kaarawan ni Herodes, sumayaw sa harapan ng mga panauhin ang anak ni Herodias. Labis na nasiyahan si Herodes, kaya't isinumpa niyang ibibigay sa dalaga ang anumang hingiin nito. Sa udyok ng kanyang ina ay sinabi ng dalaga, “Ibigay po ninyo sa akin ngayon din sa isang pinggan ang ulo ni Juan Bautista.” Nalungkot ang hari, ngunit dahil sa kanyang pangakong narinig ng mga panauhin, iniutos niyang ibigay iyon sa dalaga. Kaya't pinapugutan niya si Juan sa bilangguan. Inilagay ang ulo sa isang pinggan at ibinigay sa dalaga. Dinala naman ito ng dalaga sa kanyang ina. Dumating ang mga alagad ni Juan. Kinuha ang kanyang bangkay at inilibing. Pagkatapos, ibinalita ito kay Jesus. Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang mga Romano Katoliko sa unang pagbasa sa Levitico, paggunita kay San Eusebio ng Vercelli, Paggunita kay San Pedro Julian Eymard, pari, at paggunita sa mahal na Birheng Maria tuwing Sabado. Ang Ebanghelyo ngayon ay isang paalaala ng lakas ng katotohanan at tapang ni San Juan Bautista na hindi natakot magsalita laban sa kasamaan, kahit ang kanyang buhay ang naging kapalit. Sa gitna ng kapangyarihan ni Herodes at sa galit ni Herodias, nanindigan si Juan sa aral ng Diyos. Sa panahon ngayon, marami ring Herodes at Herodias, mga makapangyarihan o sikat na tao na ginagamit ang kapangyarihan upang patahimikin ang katotohanan. Ngunit bilang mga Kristiyano, tinatawag tayong maging gaya ni Juan Bautista. Hindi natatakot magsalita at mamuhay ayon sa katotohanan. Sa kabila ng banta ng pagkalugi, pagkahiya o pag-uusig. Halimbawa sa panahon ngayon, simula ng katotohanan sa social media, marami ang nagkakalat ng kasinungalingan online. Gaya ni Juan Bautista, tayo'y tinatawag na gamitin ang social media upang ipahayag ang mabuting balita, hindi chismis. Ang paglaban sa katiwalian. May mga empleyado sa gobyerno o pribadong kumpanya na naninindigan laban sa korupsyon kahit magdulot ito ng panganib sa kanilang hanap buhay. Ang pagpagaling at pakikiramay sa gitna ng pangkalahatang karamdaman at iba pang sakit, marami ang naglilingkod bilang health workers o volunteers na tahimik na nagsasakripisyo para sa kapwa, gaya ng paglilingkod ni Juan Bautista sa katotohanan.
Tugon ng simbahan at ng Santo Papa Leo XIV. Sa mga mensahe ni Pope Leo XIV, binibigyan diin niya ang pagbabalik loob. Huwag mawala ng pag-asa sa awa ng Diyos. Magsimula muli. Ang pagkalinga sa mahihirap, pagsasabuhay ng tunay na pag-ibig sa mga naaapi at nagdurusa. Ang pakikinig sa Espiritu Santo, ang tunay na reforma ay nagmumula sa pakikinig sa Diyos sa panalangin. Ang tugon natin bilang simbahan, ang paglahok sa mga gawain ng simbahan, lalo na sa sinodal process ng pakikinig at pagkakaisa, pagkilos para sa katarungan at awa sa mga nangangailangan, pagpapalalim sa pag-unawa sa salita ng Diyos at pagtutuwid ng maling kaugalian sa parokya. Manalangin tayo. Aming Amang mapagmahal, sa ngalan ng iyong anak na si Hesus Kristo at sa pamamagitan ng panalangin ng mahal na Birheng Maria at lahat ng mga banal, kami ay lumalapit sa iyo na may pananalig at kababaang loob. Hinihiling namin ang agarang paggaling ni Obispo Jose Bantolo, Padre Vicente Gomez, Padre Boy Bautista, Padre Cesar Laurio, Padre Nathaniel Cañares, Raymond Lawrence, April May Sardual, at ang lahat na may karamdaman sa aming pamilya, mga nanonood at nakikinig, at sa buong sangkatauhan. Punuin mo sila ng lakas, aliw at pag-asa. Hipuin mo sila ng iyong mapagpalang kamay at itaguyod sila sa landas ng paghilom, katawan man o kaluluwa. Kami rin po ay humihingi ng kapatawaran sa aming mga pagkakamali, sa pagwawalang bahala sa simbahan, sa kakulangan ng pananampalataya at sa pagkukulang sa pagkakawang gawa. Sa tulong ng iyong grasya, baguhin mo kami upang maging tunay na saksi ng iyong pag-ibig.
Manalangin din tayo para sa mga kaluluwa ng mga yumao. Iniakyat din namin sa iyong awa ang kaluluwa ni Pope Francis, Manuel Sr. at Leopoldo, ang mga kaluluwa sa purgatorio, lalong-lalo ng aking mga ipinapanalangin. Naway sa pamamagitan ng panalangin ng mahal na Birheng Maria, makapiling nila ang iyong liwanag at kapayapaan sa langit. Ina naming mahal, mahal Maria, aming ina ng awa, ipanalangin mo kami, mga makasalanan, ngayon sa oras ng aming kamatayan. Amen. Ang ating mga referensya ay nagmula sa Mateo, ang pagpugot kay San Juan Bautista. Sa pangalawang Timoteo, ipangaral mo ang salita, maging handa ka sa kapanahunan at di kapanahunan. Apokalipsis, maging tapat ka hanggang kamatayan at ibibigay ko sa iyo ang korona ng buhay. Sa muli, hinihikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama nating pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Jesus sa Ebanghelyong ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!